Yo, magandang hapon, it's your boy Galang Putotoy. So andito ngayon ako sa Ortigas Ave. May pupuntahan lang ako dito sa may bandang Pasig. Mayroon akong i-check kung pwede ba sa akin at kasya ba sa akin yon. So tara, let's go! Okay na ako, te. So, kabili tayo ng helmet. Pang harabas lang. Kasi yung itong helmet ko eh medyo ano na, oldies na. So, ilang taon na kasi itong helmet ko eh. Ayos na siya. <laughs> So nakabili ako ng ano, NFR na tag dito, helmet dito sa MC. Thank you po. Thank you. Yo, magandang hapon, it's your boy Galang Putotoy. So andito tayo para mag-flex ng bago kong helmet. Yes! So, flex ko lang tong bago kong helmet, tapos tetestingin ko din syempre. Bago ang lahat, syempre, nakasubok na ako na ito dati. Nitong KYT NFR model. So this time, ang binili ko ngayon ay glossy black. So yun kasi yung medyo gusto ko talagang kulay ngayon. So dati nagkaroon na ako ng NFR Track Red. Available na sa market na mga KYT helmet na model eh halos nasuot ko na. So katulad ng K2R, yung gold, meron ako nung dati. Vendetta na Leopard. Hindi ko alam kung anong tawag no, nakalimutan ko na yung tawag sa Vendetta na Leopard. Meron ako nung dati. TT Course na Flux, ano tawag doon? Masha. Meron ako nung dati. Binenta ko halos. Tapos yun na, pinakasunod ko na nagkaroon ng helmet is yung ano na, NZ Race na. So yun. So dati may mga bad experiences kasi ako sa helmet ng KYT, kaya ako siya binenta. Unang-una, yung Track Red, kaya ako siya binenta, NFR Track Red, kasi masakit sa tenga. Lagi ako masakit yung tenga ko ganun, kaya binenta ko siya. Eh K2R naman is basta binenta ko lang yun din yun eh. Tapos yung Vendetta ganun din, hindi ko alam kung ba't ko binenta. Yung TTC, kaya ko siya binenta dati kasi mahal pa ang presyo ng TTC dati kahit gamit na, no? So parang nabili ko yun ng SRP ng 3.8 lang, 3.8, walang bundle, as in 3.8 lang, helmet lang yon. Nabili ko yun SRP. Tapos nabenta ko yun ng mga, basta nabenta ko ng mas mahal dati, kaya ko siya binenta. Tapos bumili na ako ng NZ Race. So yun, kaya sa NFR ngayon susubukan ko naman ulit, no, kasi nagandahan kasi ako sa kulay ng NFR. Hindi maalog, ayan, hindi siya maalog-maalog sa ulo ko. Tapos isa pa sa napansin ko, kasi naka-eyeglass kasi ako, parang yung helmet na to ay meron ng lagayan na saksukan ng eyeglass. So kaya hindi siya masakit eh. Isa pa yun sa dati nagpapasakit sa tenga ko is sa dati kong NFR kasi parang wala siyang lagayan, no, ng eyeglass. Kaya masakit sa tenga talaga, ang sakit. Ngayon meron siyang lagayan eh. Ewan ko kung tama ba ano ko, observation ko. Sinisiksik ko yung eyeglass ko sa balaklava pa. Kaya masikip, medyo masikip na pag tagal-tagal. Pag suksok, ang bilis na eh. Hindi ko na siya, tingnan natin oh. Ayun oh, ang bilis na. Ang bilis na mahugot, ang bilis na masuksok. Kasi parang mayroon siyang portion na butas na para sa suksukan ng eyeglass. So, hindi ko alam kung tama yung ano ko ha, impression ko ha, o kaya yung ano ko ha, observation ko ha. So yun. Tapos kaya ako siya binili. Pinapilian, namimili kasi ako sa tatlo. TTC na glossy black din, tsaka Misano yata yun na R2R. So siyempre impression ko lang to ha, impression ko, ano ko, pakiramdam ko, no.
So para sa akin yung R2R is bulky, tapos masyado atang mahaba, ano, kasi may spoiler din yun eh. So tapos medyo mahaba yung nguso. So para sa akin ha, mahaba siya tsaka bulky, kaya extra sa akin, hindi ko siya natripan. Sunod ay TTC. So TTC glossy black yun, isa sa nagustuhan ko din yun, yung kulay. Kaso nagdalawang isip ako dahil bibili pa ako ng lens. So sabi ko sa inyo, nagkaroon na ako ng TTC dati na manipis yung paddings naman talaga, no. Although magaan sana yung helmet compare dito sa NFR. So yung paddings na lang ang isa sa pinagbasihan ko. At isa pa kung bakit NFR glossy black na ang pinili ko, kasi tipid na ako sa lens. Kasi yung lens ng NZ Race ko ay kasyang-kasya sa NFR. Isa lang ang lens nila. Kaya kat itong lens ko na glossy. Itong lens ko na dark smoke lens eh sa NZ Race ko to. So ayan, kompleto na yan. Wala na akong binili. So salpak na lang. So yun. Kaya medyo nakatipid na ako. Tapos siyempre yung paddings pa yung pinagpilian ko, pinag-desisyonan ko. So mas okay yung paddings ng NFR kaysa sa TTC, no. So kaya yun, NFR ang pinili ko ulit. Tapos ayan na, binilhan ko na rin ng bagong intercom. So EJS pa rin, same to ng sa NZ Race ko. Para at least pag nasira, at least madali nang palit-palitin yung speaker, no? Compatible na siya parehas sa speaker, no? So bumili ako ng helmet na bago, tsaka extra is syempre tag-ulan na. So kailangan ko ng extra helmet para sa pangbakbakan, pang baragan, panglaspagan, pang harabas. Wala lang, plinex ko lang yung bago kong biling helmet. So salamat sa pasahod ni ano, basta pasahod ni ganyan. So <laughs> salamat at nakabili tayo ng extra helmet. Hindi ito paano, di ba? Mayroon kang napala, meron tayong napala, meron tayong napakinabangan, no? Kaya ayun. So salamat, salamat syempre, salamat. Maraming maraming salamat sa mga tropa natin, sa kaibigan, sa fans, sa pamilya, sa mga bashers, sa mga likers, sa mga top fans, sa mga engagers. So, maraming maraming salamat po sa inyo. So sa huling check ko, eh nasa ano na yung aking Facebook page, 11,000 plus na ang aking followers. Tapos sa TikTok is parang nasa 4,000 plus na. So maraming maraming salamat sa mga tumangkilik, sa mga siyempre nakumbinsi na mag-follow at like. <laughs> So maraming maraming salamat sa inyo. So siyempre sa mga bashers naman, so walang problema yon kahit magbashan tayo dyan, kahit magbaragan tayo dyan sa comment section, eh siyempre natural yan. Magkakaiba tayo ng desisyon sa buhay, magkakaiba tayo ng gusto, magkakaiba tayo ng pananaw sa buhay. So natural yan na magkaroon tayo ng bashers, so, no. So kaya pinapasalamatan din natin yan mga bashers. Isa rin yan sa nagpapataas ng ano natin eh. Siyempre viewership, di ba? So yun, maraming salamat sa inyo. Peace out!